Isang Chinese national naman ang naresto sa Pasay City matapos ireklamo ng kapwa Chinese dahil sa sapilitang pagkuha ng pera na nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Ano kaya nangyari sa kanila? Jimboy Tejano.
Sa kuhang ito makikita ang pag-aresto sa isa sa dalawang Chinese national na umano'y sangkot sa pagnanakaw. Bagamat unay tumanggi pang tumayo at makipagtulungan, kalaunay naihatid din ng mga otoridad sa presinto. Positibong itinuro ng biktima ang isa sa mga suspect. Sa investigasyon, sapilitang ikinulong sa condo unit ang 33 anyos sa Chinese national sa Pasay ng dalawang suspect na pawang mga Chinese national din. Tinangka pa umano itong takutin para makuha ang pera na nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Matapos ang krimen, mabilis nakapagsumbong sa pamamagitan ng text ang biktima sa tulong ng kanyang kaibigan.
Yung kaibigan, yun ang nag-text sa 911, tumawag sa 911. So tumawag ang 911 sa amin. So right there and then, immediately, pumunta kami sa condominium. Magkakakilala sila. Tapos yung victim po natin, meron po siya dating kaso na alarm and scandal ngayong 2025 lang.
Sa follow-up operation, naaresto ang suspect sa kalapit na gusali.
Merong nakapagsabi na lumipat sa isang condominium. So sinundan namin doon itong suspect natin. Nag-conduct kasi kami ng investigation na find out namin na pera lang talaga yung kailangan. Yung 15,000 hindi na natin na-recover, pero may na-recover tayong isang kutsilyo at saka isang taser.
Dahil sa mas pinalalim na investigasyon, nalantad ang kanilang modus.
Possibly meron na silang nabiktima kasi ito talaga yung modus nila eh. Yung pumasok sa mga rooms na kaibigan nila na Chinese din. So pagpasok doon sa room, tututukan nila ng kutsilyo o taser man yan, doon nila kukunin yung pera. Kasi alam na rin nila kung may pera yung mga kapwa nila Chinese eh.
Sinubukan namin kunin ang panig ng suspect, subalit hindi ito makausap dahil sa kanyang lengguwahe. Sa kabila nito, makikipag-ugnayan din ng PNP sa Bureau of Immigration ukol sa bigong magpakita ng pasaporte ang suspect. Kasong robbery ang sinampang reklamo sa kanya habang patuloy na pinaghahanap ang nakatakas na kasabwat. Jim Tejano para sa 100% Balita.